Ito na yung maganda balita. Gusto ko siyang palitan. Mali ko talaga na ibinenta ko yung BM ko. Parang nilabas lang sa kasa. Tapos naka, kompleto na yan, naka V-lane na yan, prism lights na yan, wala, wala, yung naka-engine guard yan, naka-slider, ayan, slider.
Bag. Prism. Ito. Slider.
Siyempre, naka-tank, ah, tank pad.
Ito pa. Radiator.
Yan, radiator. Yan. Good morning, good morning day. 3 na natin dito sa Bicol. Ah, siyempre, Hammerman, ano?
Hammerman is in the house!
Ang pag ang pagbabalik ni Hammerman,
Kaya na ulit ako. Siyempre.
Bilang motovlogger.
bago na yung bago na yung motor niya.
Bago na.
Bago na yung motor niya. Et,
Ito na yung BMW S1000 XR.
S1000X. Bumili ka dito.
Ano ka ba? Sabi ko sa'yo, hanggat bukas na yung BMW po tayo naman nalaglag.
Bumili. <laughs> Nasira yung motor, walang gagamitin bukas. Gustong-gusto niya makita, ang gustong-gusto niya makita yung mga followers niya.
Ang solusyon,
Oo.
Bumili ng BMW dito. Grabe ka, Hammerman.
eh,
Ay, salamat ah, hindi mo ako iniwan na.
Siyempre.
Nakita ko kung paano mo ako inalalayan doon sa... Sa video ko lang nakita, wala na, blanco na yung ulo.
Eh, syempre, kita mo naman, buong buo si Hammerman ngayon.
Salamat, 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 salamat.
Ha? Salamat, Hammerman. Ha? Okay. Ngayon, gusto kong ipakita sa inyo, mga katagumpay, yung itsura ng motor natin
after ng isang araw, nabakbakan.
after ng isang araw. Grabe yung nangyari sa motor natin. Papakita ko sa inyo, ah. Ang lupit. Malinis. Yung sapatos natin, oh, bago na.
Bago na.
Kasi nasira.
Na- Nabalik na rin sa akin, guys.
Ah, di ba? Nabalik na. Pakita ko sa inyo yung motor natin. Okay? Boss M, nagpe-prepare na.
Pogi.
Boss! Oo, oh, prepare na.
Ito na.
Ito yung motor natin.
Pakita ko na.
Ito na. Tingnan yung putik. Ayan, ayan mga putik natin. Ayan o, ayan o. Grabe yung putik niyan. Ayan. <laughs> Ayan yung mga mararanasan nyo kapag nag-long ride kayo. Ayan, syempre.
Motor pa ba yan?
Motor pa yan. O, di ba? Ang odo nito ay, ilan ang odo nito?
Nung umalis tayo, 5, 500.
Ilan?
Ah, 400 lang, 400.
500 ang, 400 lang ang odo nito. So, siguro pag makabalik kami ng, ng Manila, wala pa tong 1,000. So, ngayon, ang problema kasi nito, ah, ito na yung maganda balita.
Ayan na. Ito na ang balita.
Gusto ko siyang palitan. Ah, malilimit yung ating ah, malalayong ride. Tingnan mo si Boss M, parang hindi napagod yan. Kasi yung motor niya, adventure bike.
Fr- Fresh pa rin.
Fresh pa rin. So, mali ko talaga na ibinenta ko yung BM ko. Ito kasi, naked bike.
Oh, kailangan.
Maganda naman siya, malakas.
Pangarap mo rin yan.
Pangarap ko, malakas. Nahirapan ako eh. Kasi, para akong, isipin nyo guys ha, kung nakakita kayo nagdi, nagdi-drill sa, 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 sa daan sa inyo, magdi, magdi-drill ka ng 8 hours, ganun ang nangyari sa akin, tag, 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 tag ako.
Magdi-drill ka ng 8 hours.
Kaya hanga ako sa mga lakas Z1 tapos nag-long ride ng malayo. Anyway, yung daan kasi na dinaanan natin sa may Pabicolandia papunta rito, sobrang hirap daw talaga ng daan na yun.
Sobrang tagtag.
Sobrang tagtag. So nadala tayo.
Nabengkong pa yung ano, step.
Labengkong pa yung mga ibang motor dito, hindi ko na lang ipapakita. So ayun, pag uwi namin ng Manila, wala pang 1K odo para para lang nila parang nilabas lang sa kasa. Tapos naka kompleto na yan, naka V-lane na yan.
Bago.
Oo, naka prism lights na yan.
Öhlins.
Wala wala yung prism light, grabe guys, sobrang lakas.
Prism.
Wala akong naging problema. Kahit mag-isa ako sa bundok, Okay lang kasi kitang-kita ko yung daan.
Mm.
Meron pa nga ibang nasa likod ko nakisabay kasi nga ang lakas doon ng ilaw ko.
Oh, naka-guard pa yan, oh.
Ayan, ang kinabit natin dito ay Morning Star.
Morning Star.
Siyempre naka-engine guard yan, naka-slider, ayan slider.
Ito pa. Slider.
Siyempre naka-tank ah tank pad.
Ito pa. Radiator.
Yan, radiator. Yan. Engine guard. Ayan, tapos ayun lang. Walang kahit anong issue to kasi wala pa tong 100, 1K ano, odo. Pero gagamitin ko pa rin siya pa Legazpi. And ngayon nagpe-prepare na kami, papunta na kami ng iba pa naming uh, itinerary ngayong araw. So maraming maraming salamat. And uh, let's go, brum brum.
Good.
So ayun, uh, mag-check out na kami dito sa hotel na pinag-stayan namin sa Sundays.
Ganda, maganda.
And maganda, maganda rito. And uh, papunta na kami ngayon sa CWC para i-meet ang iba nating mga followers. See you there. You want it? Let's do it.
Kuya Jay. Kuya Jay, sa taas.
Sige po. Sige po. Oh, relax lang. Te, i-wait niyo lang po muna yung kamay niyo para hindi po kayo magkasakit.
Ganito lang daw.
Yan.
Kuya Jay, sa taas.
Okay, mag-alala. Matagal pa kami dito. Yan. Oo.
Tulakan, walang
Relax lang tayo. Relax lang. Oh, ayan. Oh, ayan. Ayan. Isa.
Jay.
Ayan. Ah, thank you po. Yes, I boss. Thank you po.
Thank you.
Salamat po.
Boss,
Salamat po.
Idol, idol.
Okay.
Saan si Jawo?
Okay. Yun. Sa isa lang ha, para mabigyan natin lahat ha. Ay, meron.